Magandang araw po. Ito po si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa Sulat ni San Mateo, Kabanata uh, anim, mga talata, isa hanggang anim at labing-anim hanggang labing-walo. Ang i-highlight po natin sa reflection natin ngayong araw ay ito pong particular na verse na ito. Ang sabi ng ating Panginoong Hesus, mag-ingat kayong huwag gawing pakitang tao ang pagtupad ninyo sa inyong tungkulin sa Diyos. O, ang bigat po, ano? Pagnilayan po natin yan. Sa gospel po ngayong araw, um, Jesus talks about yung three spiritual practices. Number one, yung pagbibigay o almsgiving. Second, uh, panalangin or prayer. And then third, pag-aayuno or fasting. Binabasa po ito kapag ka mahal na araw, di ba? Pag-start natin na Ash Wednesday, ito po yung gospel. And sa gospel po na ito, nagbigay pabala ang ating Panginoong Yesus not to do them, these three practices, to impress people or magpasikat sa ibang tao. Kasi sabi din po sa gospel, kapag para sa tao lang ang gagawin natin, sabi niya nga doon, natanggap na nila ang kanilang gantimpala. So, wala siyang solid ground. It's not built on solid ground. Pero kapag para kay Lord ang ginagawa natin, may mas malalim at mas may tunay na kahulugan. Ang sabi ng Panginoon, kapag nagbibigay, hindi naman kailangan i-broadcast natin. And He said na ang pinaka-powerful na mga gawa ng pagbibigay ay often yung mga bagay na no one knows about it. Sabi nga doon, kahit pinakamatalik mong kaibigan. Pero ang ating Panginoon, nakikita yon at ngumingiti ang Panginoon every time na nagbibigay po tayo ng bukal sa loob. Pangalawa, kapag daw po nagdadasal tayo, ang pagdadasal ay hindi performance. Alam niyo po, sa worship leading and performance, napakanipis po ng, ng napakanipis ng pagitan ng dalawa na yan. Kaya ang tinuturo po sa amin at tinatry namin i-practice, dapat maayos ang kondisyon ng puso. Dapat nakatuon sa Panginoon at sa kapwa whenever we lead the congregation to sing during worship, uh, services. Napakamahalaga po niyan. Pero again, ang Panginoon, nakikita po yun. Kaya pag nagdadasal tayo, ang sabi sa gospel, punta tayo sa kwarto natin, magdasal tayo. At ito pa po, isa pong napapansin ko rin sa, sa mga grupo na sinasamahan ko. Di ba pagka maaatasan tayo to lead uh, a prayer, alam niyo po sa totoo, halatang halata mo kung sino yung walang prayer time, personal prayer time. Kasi ito yung mga tao na hindi kaya magdasal kasama ang isang grupo. So, huling-huli, no, na wala talagang panahon para sa pagdadasal ng taimtim, ng personal. At pangatlo, Ang sabi ng Panginoong Hesus, kapag nag-aayuno, hindi naman natin kailangan magmukhang kawawa o talagang lugmok na lugmok para mapansin tayo ng mga tao. Ang, ang invitation, dapat tayong mga uh, tagapagsalita ng ating Panginoon, ng mabuting balita, maayos pa rin ang itsura. Dapat hindi halata na tayo'y nagfa-fasting or may tang, meron tayong ginagawang sakripisyo para sa isang panalangin or para sa parte ng ating pag-worship sa ating Panginoong Hesus. So ano bang dapat natin gawin uh, sa pagtuturo ng ating Panginoon Hesus? Meron akong mga ilang sasabihin po sa inyo mamaya-maya. Pero napansin ko, ito pong uh, mga pointers ng ating Panginoon pagdating sa panalangin, pag-aayuno, at pagbibigay. It's in fact a training, ano, uh, para sa paghahanda natin pagkasama na natin siya sa kalangitan. Kasi habang binabasa ko, na-realize ko, itong gustong gawin ng Panginoon, hindi talaga siya para lang sa mga makamundong bagay. At totoo naman, pag tayo nasanay na ang mga ginagawa natin ay para lang dito sa mga material na bagay sa mundo or even mga personalities or approval ng ibang tao, hindi talaga siya solid ground. So, kaya sa pananaw ko, training ito kasi pagdating natin sa langit, wala na tayong ibang pupurihin at dahilan ng ating mga ginagawa kundi ang ating Panginoon. So meron po akong ibibigay ng mga pwede natin gawin sa pagninilay natin ngayong araw. Number one, dapat bantayan ang motibo ng puso. Tanungin palagi ang sarili, ginagawa ko ba ito dahil mahal ko ang Diyos o ginagawa ko ito para sa validation from other people? Pangalawa, um, uh, we practice yung quiet goodness, yung gumagawa tayo ng kabutihan na walang ibang nakakakita kasi nakikita naman po ng Panginoon yan. At yun po, sapat na. Pangatlo, magbigay ng oras sa Panginoon araw-araw. Kahit uh, umaga, ten to fifteen minutes a day, pero sa Kanya yun. At sa Kanya po yung oras na yun. At ito yung mga panahon na wala talaga tayo dapat filter. Um, kumbaga, uh, yung buong katauhan natin, uh, nasa Panginoon. Wala tayong ibang iniisip na ibang tao, yung sasabihin natin, kundi ikaw lang po at ang Panginoon. At panghuli, um, mag-ayuno hindi lang sa pagkain. Palagay ko, mas dapat natin ginagawa yung pag-aayuno. Um, alam niyo po yun, yung mag-aayuno ka, da, mag-aayuno ka fast from ego, yung sinasabi, yung, sina, yung tinatawag po natin ngayon. Pwede tayong mag-ayuno sa masasakit na salita na nasasabi natin sa kapwa. Pwede tayong mag-ayuno sa, pwede sa social media, kasi grabe naman talaga siyang nakaka-drain. Pwede tayong mag-ayuno sa uh, pagrereklamo at mas maging magpasalamat. Um, pwede tayong mag-ayuno sa pagkukumpara ng buhay natin sa iba. Kasi meron naman talagang plano ang Panginoon para sa atin. Kaya po sa araw po na ito, tandaan po natin ang bilin ng ating Panginoon. Ang mga ginagawa natin dapat hindi para sa tao lang, hindi para dito sa mundo, kundi palaging i-check ang puso kung ito ba ay talaga para sa Panginoon, para sa pagbabahagi ng mabuting balita, at para sa mas ikadadakila pa ng kanyang ngalan. Muli po, ako po si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. Kung kayo po ay na-bless, i-like po ang video na ito at i-share sa inyong Facebook and YouTube at para mas marami rin po ma-bless. Muli po, magandang umaga at mag-ingat po kayo.